14 habits at pagkain na nakatatanda. Number 1, mahilig po sa karne. Kung mahilig kayo sa karne, kumpara sa mahilig sa gulay, mas nakakatanda. Yung mga mahilig sa gulay, 15% mas mahaba ang buhay. So, gulay na po tayo. Number 2, habit na nakakatanda, laging nakaupo. Baka 8 hours ka nakaupo sa trabaho mo, hindi po maganda to. Tataas ang tsansa ng sakit sa puso, cancer, hindi maganda sirkulasyon sa paa, tataas din yung blood sugar, pati cholesterol. So, pag matagal talaga kayo nakaupo, hindi kayo makalakad-lakad, mag-exercise na lang isang oras bawat araw. Number 3, mahilig sa matatamis. Hindi rin po maganda yan, nakakatanda. Kasi kung mahilig kayo sa matamis, tataas din ang blood sugar, maraming calories, nakakataba, at nakakapangit din ng balat. Number 4, ayaw mag-exercise. Kailangan nyo talaga moderate walking, exercise para bumaba ang cholesterol, maprotektahan yung puso, pati yung diabetes makokontrol din. And with exercise, kailangan nyo to may vitamin D, tsaka calcium para tumigas din yung buto natin. Kasama yan sa exercise. Number 5, mahilig sa puti. Kaning puti, white rice, white bread, pizza, pasta. Kasi kung sobrang carbohydrates, hindi rin po maganda. Hihina din ang immune system. Number 6, habit na nakakatanda, kulang sa tulog. Kailangan ng tulog natin at least mga 7 to 8 hours sa isang araw. Pag kulang ka sa tulog, ano mangyari? Tataas ang timbang, kain ka ng kain, mas nervyos ka, kulang ka sa tulog, depressed, diabetes, high blood, and heart disease. Number 7, habit, hindi mahilig kumain ng isda. Mas maganda po kakain tayo ng isda kahit 3 times a week kasi mataas to sa omega-3 fats, DHA, EPA na panlaban sa pamamaga sa ugat. Number 8 habit, nakakatanda, laging stress, <laughs> laging maraming iniisip, maraming problema. Kasi pag stress ka, tataas yung cortisol level mo, mas nakakatanda. Hindi po maganda to, ito yung stress hormone. Number 9, mahilig sa alak. Kasi pag sobrang alak po, hindi maganda. Alak nakakasira ng atay, brain cells nasisira, plus pumapangit ang balat natin dahil sa sobrang alak. Number 10, mahilig sa prito, puro prito, fried chicken, french fries. Kasi kung puro prito, mataas to sa omega-6 fats na mataas yung inflammation, hindi rin maganda. Number 11, habit na hindi po maganda, mahilig sa processed meat. Ano tong processed meat? Ito yung mga hotdog, ham, pepperoni, bacon, sausage, mga deli meats. Mataas to sa nitrates na hindi maganda. Ayon sa WHO, possible na cancer-causing itong mga processed meats. Kumakain din ako paminsan-minsan, pa konti-konti, pero iniiwas-iwasan ko na rin. Number 12, it's sunog.
Mga sunog na pagkain, di po maganda ha. Barbecue na sunog, alam natin, probably cancerous yan kasi meron siyang mga component na carcinogenic compounds, HCA, pati PAH na hindi po maganda. Number 13, konting bawas sa mga frozen food, yung mga chips, chichirya, kahit yung mga pagma-microwave, siguro paminsan-minsan. Pero meron din pag-aaral, pag sobrang microwave, hindi rin po maganda. Number 14, last tip, ay yung paninigarilyo. Kailangan tigil nyo talaga yung paninigarilyo kasi pwede umikli ang buhay nyo ng 5 years, tataas pa ang lung cancer, papangit pa kayo, at talagang nakakatanda at nakakamatay pa ang paninigarilyo. So ito pong 14 tips, baliktarin natin, iwasan natin, kasi kung binaliktad natin itong mga 14 habits na nakatatanda, ay pwede tayong bumata. Salamat po.